Magandang hapon sa inyo mga kapititoy. Ah, nandito tayo ulit sa area nung nakakuha tayo ng barong. Ngayon ang gagawin natin, manguha naman tayo ng talaba. Samahan nyo kami. Let's go! Medyo malaki pa ang tubig ano yun.
Hmm. Init ng tubig.
Malaki ang tubig ano. Dito meron na oh. Ayan oh, talaba yan oh. Ito, talaba na to. Ayun, nagsimula pa tayong tsinelas yun.
Masisisid na naman ako.
Saan tayo?
Lah. Palagay nga Tito Sam.
Okay na.
Pero pag nandun na tayo sa may malapit, machilas na ako.
Oo. Sige, sige. Bigyan mo ko dito sa tabi ko dito. Ayan. Yun, naglalakad na po kami mga kapititoy. Sa area po pagkukuha na natin ng ano, talaba. Malinaw ang tubig eh. Hop! Ito kapititoy oh. Ayan mga kapititoy oh. Ito, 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 talaba. Ayun. Ah! Yan, talaba.
Dito na mo. Ayan mga kapititoy, may nakita po ako ditong talaba. Ito, nakangapa po siya. Ayan po siya. Oh. Ayan po. Kukunin natin ha. Ayan. Ayan po yung talaba. Nakabuka pa po. Meron pa po rito. Ito ang liit. Ito po oh, yung talaba.
Tatlo na.
Tatlo na po.
Hindi pa tayo nakakapunta dun. Tapos tatlo na nakuha.
Oh. Yan. Tatanggalin natin itong mga sobrang to at hindi natin magagamit. Ito na natin ng ano. Hindi tayo dumaan ano. Teka lang. Huwag lang.
Kasi may bato ay na to. Ayun o. Saan dito ako nasisid?
Ha? Oh, nakatayong ba ano dyan? Kahoy. Ayun oh.
Ayun. Yun yung maliit na yun. Yung nasisid ako.
Kaya nga.
Doon tayo nagdaan. Ano yun?
Yung tambasakan baga kinakain dyan.
Ano yun?
Yung bagang tambalulo, yung mga talon-talon dyan.
Yung ano, nung nakita natin doon.
Ha?
Nakita natin doon oh. Hmm.
Hindi.
Ano yun?
Lalagay ko lang ito para hindi nakasiksik ito dito sa lagayan natin para hindi na siya nakiki-space. Ah.
Ayun o, doon o.
Ah, meron dito. Tingnan natin. Ito, oh, Gijon. Yan. Hmm. Gijon. Tignan mo yung ano, camera kung okay pa ang tugto. Tingnan mo yung camera kung okay pa ako. Nakikita pa ako. Dapat tinitignan mo yan. Tignan mo yung dinadaanan mo. Mamaya, madapa ka na naman. Ayun, mga kapitito, meron naman po tayo makukuha. Ito na. Ito po.
Ito pa po mga kapititoy, meron pa po rito. Iba na, iba na yun. Ito po mga kapititoy, ayan. Tatanggalin po natin yung mga mga. Parang hindi na naman. Marami tayong nakuha dito. Hindi na tayo nakapunta dun. Ayun.
Hmm.
Hmm. Ito po mga kapititoy. Okay. Katabi pa yata. Teka lang. Mag-gloves na tayo. <laughs> Mamaya madali tayo. Mahirap na. Okay mga kapititoy. Tara po sa akin na mga itoy mo yan. Mag-gloves na po tayo at baka tayo ay madali sa kamay. Matutulis po itong mga to. Oh, daming ano oh. Video, picture, video ano. Daming ano. Oh, oh. Dami dito.
Ano?
Kumatindig tayo, doon tayo. Ayun na, video na yun. Oh. Dami. Dito tayo, baka tayo matinik, mahirap na. Dito po tayo. Kumatinik. Mahirap na. Nagtagilid ko na makatingin. Wala, wala. Ito po mga kapatid. Ah, maliit. Pero marami tayong makukuha niyan dun. Kita o gulpi yan dun.
Mga kapititoy, mananabi tayo muna dito. Huwag naman tayo. Lubot na ito. Nalubog na yata tayo, Gideon.
Hmm.
Parang wala, ano na. Kailangan na maghubad ng tsinelas uli.
Ayoko na malubog tong tsinelas ko.
Kita ka na.
Maya.
Yan. Oh. Ah, napandito na tayo sa tabi. Hmm. Yun, mabintol tayo yun.
Ano?
Mabintol tayo.
Makakuha tayong bangka.
Susunod na mabili ako ng bangka para makapagbintol tayo. Pag may kita na ako sa YouTube. At the meantime, ta.
Sa YouTube ka?
Ha?
Kala ko sa Facebook ka.
Hindi, YouTube yan. YouTube na yan. Meron na akong, ano, meron na akong followers.
Kaya nakikita kita ka nung nanonood ako sa YouTube ay.
Oo. May followers na tayo.
Ilan followers mo?
nineteen, ta nineteen. <laughs>
Ha?
Bawal po magputol ng bakawan. Ah, susunod magtatanim tayo ng bakawan dito.
Yeah.
Para maganda. Para yung dumami. Total, magbubunga na yung mga dito. Yun mga kapitito, ay pag dumating na time na yung mga bakawan ay pwede nang itanim. Pag may mga bunga na yan, kumuha tayo sa tatanim natin dito. Para sa ating mga crabs, sa mga ating isda na pwede nila pagtaguan. Bahay nila. Tanim tayo. Ayun.
Ay, mabato na dito.
Ha?
May mga bato na ano.
Mga bato-bato na.
Hmm.
Hmm, tsinelas ko na.
Mamaya na.
Ha?
Ayoko, baka mawala.
Sige.
Dami. <laughs> Yan ang kayang baklasin niya. Ito, tabi. Tabi tayo.
Ito sama ka na ng chinglas. Hawak mo na.
Ito, kapitito, kuha tayo, talaba. Again. Oh, yan.
Pag naka-block, naka-play yun.
Tingin daw. Hindi. Oh, siya, okay, okay. Okay. Tingin-tingin lang tayo. Ako ang videoan mo. At pag meron tayong makukuha, yun ang papakita ko sa kukunin natin. Buti na lang pahibas. Tingnan natin. Okay. Again. Wala, maliit. Malalaki lang kukunin natin mga kapitito. Ah, ito. Ito ay. Ah. Uh-huh. Okay. Oh, kapitito, ito pa. Uh-huh. Hmm. Ang dami dito. Mamumulot ka lang. <laughs> Gulpi na naman. Yun mga kapititoy, isasako, isasako na natin.
Sako mo na. <laughs>
Hawakan mo ito yun. Huwag ka dyan, bandagi dyan.
Parang may nakita ko yun eh. Ito kinukuha natin.
Ayan, ayan, nakanganga. Ayan yung mga yun. Ay, hindi. Magsali na lang tayo doon.
Saan?
Doon sa tabi. Yun mga kapitoy, salin natin yung ating mga nakuha at mangunguha pa tayo ng talaba. Ayan. Okay.
Ilan na uli natin?
Dami na to. Okay. Mangunguha tayo uli doon.
Mga kapititoy, nandito na tayo sa bahay. Kararating lang natin. Ano? Ah, ito na yung mga nakuha kong talaba doon sa amin sa Larap. Ito yun, oh. Ito sila, oh. Ayan. Ayan po yung talaba. Ngayon, lulutuin natin. I-steam lang natin siya.
Ayan. Kukuha po tayo tapos i-steam lang natin. Ano? At yung, mara yung iba naman po, ipamimigay natin sa mga gustong humingi. Ayan po. Okay? Sige po. Eh, maglagay tayo ng ilulutuin natin. May kasama pa pong bato. <laughs> Ayan.
Kaiba ang amoy.
Oh, ganyan talaga ang amoy niya. Ito yung nakuha kong bangkalan, oh. <laughs>
Uy!
Susunod shell na yan.
Saan yung laman yan?
Alin?
Yan.
Nasa loob. Dami naman. Ay, maliliit yan.
Okay na.
Ay, sa loob.
May malalaki, may malalaki din. Okay, sige. Hindi.
Ano na gagawin?
Ayun mga kapititoy, lutuin na natin. Doon tayo sa kusina. Let's go! Yan mga uh, kapititoy, ito na yung ating talaba. I-steam lang natin, ano. Ayan, isa lang natin. Buksan natin ang apoy. At saka takpan lang natin, ano. Ayan. Hintayin lang natin siyang bumuka para kainin na natin. Okay? Natin kung luto na ang ating uh, talaba ng steam. Yun! Mga buka na. Ayos. Hanguin na natin mga, kap mga kapititoy. Okay. Init! Init pala. Mainit, mainit. Umusok. Oops.
Sarap.
Cut mo na. Mga kapititoy, kain na tayo ng ating steamed uh, talaba. Okay. Buksan natin. Ito kanyang laman. Sausaw natin sa suka na may sibuyas. Okay. Mm. Lasa siyang balot. Ano naman. Yun. Post mo.
Medyo matigas lang mga kapitito yung buksan. Bukas tayo na kami uli. Salamat po sa panonood. God bless po. Bye-bye.